Alright mga amigos, breaking news po tayo. Muli na namang naghalimaw ang hari ng Cruiserweight Division, ang undefeated knockout artist from Australia na si Jai Opetaia. Sapagkat sa loob lamang po ng apat na round, tinapos nito ang kanyang undefeated na challenger na si David Nyika. Kaawa-awa po ang inabot ng challenger ni Jai Opetaia sapagkat halos limang minuto po nakatulog sa suntok ni Jai Opetaia itong si David Nyika. Sa unang tatlong rounds po mga amigos, talaga namang nagkasakitan ng dalawang mandirigma. May mga pagkakataong tinatamaan din si Jai Opetaia, pero noong round four nga po mga amigos, doon po nag-iba ang ihip ng hangin nang tamaan ni Jai Opetaia itong si David Nyika ng right uppercut. Bagsak si David Nyika. Ayan po mga amigos, kitang-kita talaga namang mapaminsala itong kamao ni Jai Opetaia. Ang unang bagsak ay parang flash knockdown lamang dahil nakatayo kaagad itong si David Nyika. Subalit sa mga sumunod na yugto, fifty-one seconds ang nalalabi sa round four, nagpakawala ng halibas na kanan itong si Jai Opetaia. Kitang-kitang naalog ang templo ni David Nyika, kaya naman napakapit ito sa lubid habang nakasalag. Pero yun nga lang po mga amigos, kahit nakasalag pa itong si David Nyika ay lumusot pa rin ang kaliwa ni Jai Opetaia na siyang naging dahilan ng pagtatapos ng laban. Halos limang minuto pong tulog si David Nyika sa lakas ng suntok ni Jai Opetaia. Kaya naman the winner by fourth round knockout and still undefeated, still I B F and Ring Cruiserweight Champion of the World, Jai Opetaia, na ngayon ay nag-improve na nga po ang kartada sa twenty-seven wins, no losses, no draws with twenty-one knockouts. Ayon sa naging panayam kay Jai Opetaia kung sino ang kanyang isusunod, kinakatok po niya ngayon ang pintuan ni Unified World Cruiserweight Champion Gilberto Zurdo Ramirez. Ito daw po ang kanyang nais makalaban sa susunod. Sa katunayan mga amigos, ang galing po ng naging performance nitong si Jai Opetaia. Sa aking palagay po mga amigos, sa mga susunod na laban, kapag naging Unified Champion na ito, eh on the way na ito sa pound for pound rankings. At ang lalaki po ng mga pangalan na posible niyang makalaban sa susunod dahil may posibilidad pong umakyat sina Artur Beterbiev, Dimitri Bivol at David Benavidez sa mga susunod. Kaya dapat ngayon pa lang kolektahin niya na ang mga titulo sa cruiserweight para pag nagsiakyatan na itong mabibigat na pangalang ito ay tiyak na blockbuster fight at big money fight ang naghihintay kay Jai Opetaia.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.